Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Okay, may tanong dito from Fe Plasabas Tagupa. Mga bro, tanong lang kung devoted sa Birhen sa Mediatrix, okay ra ba mga bro bisan dili aprobado? Father Angel, okay lang ba daw na ang isang devoted, ano daw? Tanong lang kung devoted sa Birhen sa Mediatrix, okay ra ba mga bro? Bisan okay lang ba daw na mag-devotion sa Our Lady of Mediatrix kahit hindi aprobado, Brother Angel?
Medyo diyan nga nagkaano, <laughs> diyan nga nagkakaso si Father Cabading dahil nga yung devoto diyan sa Mediatrix diyan sa may Lipa, Batangas, no, tama ba? So Mount Carmel yan eh. So dahil doon sa nag-ano sila, pagka kasi hindi i-approve ng church, delikado yan. Ibig sabihin hindi divine intervention yan o intervention, hindi siya talaga sa Diyos. So kung magko-continuous ka, may danger po, kapatid. Kasi pag sinabing ng church na hindi yan sa Diyos, eh kanino pa? E tas magtuloy-tuloy pa po tayo. No? Ako kasi, alam mo, lahat ng mga apparition na ganyan, ako, siyempre, mahal natin ang ating mahal na ina, no? Si Mama Mary. Idagdag ko lang doon sa ano <laughs> kay Rayan Fuentes kanina, natatawa ko, ang tawag niya kay Mama Mary, Mary. Pero pag pumunta, Maria, Mary, pero pag pumunta siya sa kapitbahay niya, kaibigan niya, ang tawag doon sa nanay ng kaibigan niya, nanay. <laughs> Mabuti pa yung mga kapitbahay niya, tinatawag niyang nanay o tita bilang paggalang. Pagdating kay Mama Mary, Maria lang. Diba? So, nakakalungkot. <laughs> Maria, no Mary. Pagdating nga sa iba nga, nanay o lola, kahit hindi mo nanay, eh, hindi mo lola, bilang pagrespeto, nanay. Di ba? So, yun kapatid, no?
Sabi nga ni Father Darwin, let's just focus on the church teachings. Pag sinabing hindi po, eh, wag na lang po muna. Marami naman po, Lady of Fatima, Medjugorje, marami pa naman, no? Although sabi na nga, kasi ang mahirap diyan, may ano eh, di bali sana kung wala. Kasi sa CC Catechism natin, pag wala pang approval ng church, private revelation nasa atin yon if we will accept or not. So nasa atin yon, ang sabi ng catechism natin, it's up to us, no, to the Catholics to accept. Pero ngayon, ang problema rito, eh, dinesisyon na ng church na hindi siya. Yun ang magiging problema natin. Hindi daw Diyos ang totoong, hindi daw talaga si Mama Mary nagpakita. So may problema doon, kapatid. So nasa sayo pa rin kung ipipilit mo, wala na, may ano ka naman yan, may free will ka dyan. Pero kung church ang pag-uusapan, that doesn't approve, kapatid, hindi siya approve. So nasa sayo na lang, kapatid, ayaw naman kitang diktahan dyan. Baka ayoko naman maano yung ano mo, but focus on the church teachings tayo, magisterium sabi, hindi daw siya totoo. Doon lang po tayo, kapatid, and it's up to you, kapatid.
From Romel Colete Roldan, good evening. Ask ko lang tungkol sa paggamit sa mga larawan ng mga aktor na gumanap na Jesus sa pelikula na dinadasalan daw natin, kung ano ang dapat na explanation dito. Thank you. Brother Junre?
<laughs> Natawa naman ako doon, Bujando. Yung mukha ng aktor, dinadasalan natin.
<laughs> Yun nga, ano daw <laughs> explanation? Hindi ko pa nakita yun ah. <laughs>
Hanip, hanip na yan ah.
Hindi, yung mga actor na portray na Jesus.
Well, maaktor man yan, malarawan man yan, hindi kami nagdadasal sa larawan po ah. No? Disclaimer lang, walang Katolikong nagdadasal sa larawan.
O sa actor, walang ganun. <laughs>
Ma-aktor man yan o maging mukha man yan ng santo, hindi po yung larawan nila ang pinagdadarasalan namin, no? Disclaimer lang at sa mga mali yung paghusga. Okay? So ang ginagawa po ng mga Katoliko, dumadalangin kami sa Diyos at sa mga taong banal, no? According po 'yan dito sa wika ni Apostol na Pablo, no? Kung babasahin po natin, kung hindi niyo alam yung talata, 12, 22, 23 po ng Hebreo, utos po 'yan ng atin pong Diyos na lumapit sa mga nasa langit, no? Babasahin po natin ha. Hindi po kami sa mga larawan nagdarasal, mga kapuntos ha. Pero bibigyan natin ng linaw yung mga nakikita nyo ngayon. Ito muna kung kanino kami dumarasal o dumadalangin.
So sa 22-23, ito po ating mababasa. Sa halip, ang nilapitan ninyo ay ang bundok ng Zion at ang lungsod ng Diyos na buhay, ang Jerusalem sa langit na kinaroroonan ng di mabilang na anghel. Dumalo kayo sa masayang pagtitipon ng mga itinuring na panganay. Ang kanilang mga pangalan ay nakatala sa langit. Lumapit kayo. Saan tayo lumapit? Sa Diyos na hukom ng lahat at sa mga espiritu ng mga taong ganap. So dyan po kami dumadalangin, mga mahal naming kapatirang Protestante ha, hindi po sa larawan per se. Okay? So ano ang gamit ng larawan? Bakit kami kapag nanalangin, mayroong larawan? So yan po, ilagay natin sa tamang perspektiba, no, yung atin pong mga nakikita at hinusgahan. Hindi po kami sa larawan per se dumadalangin, okay? Kundi sa mga taong nasa langit at sa Diyos. So namely, si Mother Mary at ang mga santo. Okay? So yan po ang dinadalanginan namin. Kasi kung babalikan natin, unang Timoteo 1:1 hanggang 2, magdalanginan sa bawat isa, no? Kung babasahin natin ang unang Timoteo 1:1-2, magdalanginan tayo sa bawat isa, no? Ito ang wika ni Apostol na Pablo. Timoteo ba 'yon? Or to Timothy yata, to Timothy, no? To Timothy 1, 1, 1 and 2, okay? So ito po ang wika ni Apostol na Pablo, no, sa mga kakristiyanuhan mula kay Pablo na apostol ni Kristo Jesus na ayon sa kalooban ng Diyos upang ipangaral ang tungkol sa buhay na ipinangakong nakakamtan natin sa pamamagitan ng pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Kay Timoteo, minamahal kong anak, sumaiyo nawa ang 1 Timothy nga yun, 1 Timothy 1, nakalimutan ko yung talata, no? Tayo natin ito. Mula kay Pablo na apostol ni Jesu Kristo Jesus ayon sa utos ng Diyos na ating tagapagligtas at ni Jesu Kristo na ating pag-asa. Kay Timoteo na tunay kong anak sa pananampalataya, sumaiyo nawa. Oh, ba't ganun din? 2 Timothy 2:1 yata, 2:1. Nakalimutan ko yung talata, ano? <laughs> Sorry, sorry. Okay, so nakalimutan ko yung talata, basta nasa Timoteo yun na intercession for the saints, no? So hindi po sa larawan kami, no? Kundi sa mga santo po, no? Kaya yung nakikita niyong larawan diyan, yan po ay kagamitan sa pagsamba, no? Kung babasahin natin ang Hebrews 9, mayroon pong tinatawag
Ano daw? Unang Timoteo 2:1 daw.
unang Timoteo 2:1, okay, no? Unang Timoteo, salamat bro John doon, nakalimutan ko kasi yung talata.
Si ano nag-send?
Basahin.
Si Kaburnok.
Oh, <laughs> yan.
Tagasuri, no? I-ano niyo si Tagasuri, ha? Subscribe the PH, Factbusters PH, no? Tagasuri! Tagasuri na siya ngayon. So, basahin natin, no? Salamat, Bro Kabornok, no? Unang Timoteo 2:1, no? Ito po ating mababasa sa King James Version. I exhort therefore that first of all supplications, prayers, intercessions, yan, and giving of thanks be made for all men. Ayan, napakalinaw, may intercession sa lahat po ng tao. At yung mga nasa langit, mga tao pa rin po yun, pero ganap na sila, ligtas na sila, no? Espiritu nila nandun na. Yeah, doon po kami dumadalangin sa kanila kasi kung titingnan po natin sa Hebrews again, 9, 9, 21, 22 yata yun, no? Nakakalimutan ko na yung mga talata kasi sa dami ng pinagmemorya natin talata, minsan nakakalimutan talaga. Meron pong kagamitan sa pagsamba, no? Winisikan din niya ng dugo ang tulda at ang mga kagamitan sa pagsamba. Tandaan po natin, ano ba ang meron sa tulda na yan na may kagamitan sa pagsamba? Kung babalikan natin dito sa 1 hanggang 5, andyan po yung tinatawag na kaban ng tipan, di ba? 9:5. Ayan, nandiyan sa 4 natin umpisahan. Naroon ang gintong altar, ando ng altar, nasunugan ng insenso at ang kaban ng tipan. Alam naman natin ang kaban ng tipan, mayroon niyang dibulto, no? Na nababalutan ng ginto. Nasa loob ng kaban ng sisildang ginto na may lamang mana, ang tungkod ni Aaron na nagkakaroon ng usbong at ang mga tapyas ng bato na kinasusulatan ng tipan. At sa ibabaw ng kaban ay may kerubin. Alam naman natin yung kerubin na yan yung rebulto na pinagawa ng Diyos. So yan po ang mga sinasabing kagamitan sa pagsamba. No, babalikan natin sa 21:9-21 ng Hebrews, no. Ito po yung tamang mga Protestante, no, mayroon pong tinatawag na kagamitan sa pagsamba, kasama diyan ang mga larawan. Kasama po diyan mga larawan. Okay? So yung pagpuna nyo sa amin na kami ay dumadalangin sa larawan, hindi, hindi. Dumadalangin kami sa mga taong ganap na na nasa langit, Hebrews 12:22-23. At yung larawan po nila, kagamitan po yun sa pagsamba. Hindi kami doon sa larawan per se na nanalangin o dumadalangin, kundi sa mga taong ginawang ganap na nasa langit. Maraming salamat, Bro Jando.
At bro, yan din ay pagpapaalala.
Okay.
Hebreo 13:7 nga, bro Jando.
Okay, Brother Jundre.
Tagalog. Paalala lang ang mga yan, hindi sila Diyos.
Sige.
Oh.
Hebrew 13:7, ito naman po ang ating mababasa, no?
Ay, ako pala yan. <laughs> Akala ko Bible yan. Ito pala. Ayan. Alalahanin ninyo ang mga dating namumuno sa inyo, ang mga nagpahayag sa inyo ng salita ng Diyos. Isipin ninyo kung paano sila namuhay at tularan ninyo ang kanilang pananampalataya sa Diyos.
Walang pagkakaiba yan kapag may, halimbawa, may namatay, di ba? Hawak mo yung larawan ng namatay na asawa mo, nanay mo. Iniiyakan mo yung larawan, bro, eh, di ba? So, ang iniiyakan mo ba yung papel na larawan? Hindi. Kundi yung nasa larawan. Bakit? Pag tinitingnan mo yun, naaalala mo kasi yung nanay mo na namatay, asawa mo, anak mo namatay, naaalala mo. So, wala, napakalayo ng konteksto ng pag-iisip na sinasabing mismo Diyos namin yon o kung ano namin yung larawan. Alam niyo naman kahit ikaw eh, bakit ka may larawan? Pati nga pusa, aso, may larawan ka sa cellphone mo, di ba? Bakit? Kasi naalala mo lang. So, <laughs> sana maintindihan ng mga <laughs> tao yon. Paalala, pag nakatingin kami sa mga sacred image, naalala namin sila. Ako rin, may mga kahit saan may image ako. Pag kumakain, may image ako na Sacred Heart of Jesus. So, pag nagdadasal ako ng ano, tumitingin talaga ako sa, naalala ko sa, hindi yung mismong papel, kundi sino yung nasa larawan yun. At alam natin yung nasa larawan, nasa langit yun. So, lahat yung paalala, kapatid, para lang yung mga larawan ng mga mahal mo sa buhay. Ganun yung kapatid, paalala yon, hindi gawing Diyos. Yun lang po.
Ayun. Ang kadalasan kasi yung umiiyak lang sa litrato, yung iniwanan ng pares.
<laughs>
Oh, Ate Marivic Calusor.
Hello po.
Hello, te.
Hello po. Good evening po sa inyo dyan sa Pilipinas. May itatanong lang po ako, dalawang tanong lang po ito. Kasi meron na po akong napa-bless na sacraments. And then, ako po yung maglilipat ng this coming December 1 sa bagong unit po. Ano po ba yung tamang pamamaraan na bago po ako lumipat sa bagong unit using that blessed sacraments po like water, salt, kung ano po ba yung dapat kong gawin sa unit na yun nalilipatan ko? Kasi hindi ko po alam.
Ano mo te, i-deliverance mo muna te yung unit eh. Meron tayong ano,
Actually po, bro, <laughs> hindi ko alam kung paano yung deliverance. <laughs> Wala, hindi ko po alam.
ay wala ka idea kung paano yung pag-deliverance.
Wala po talaga. Wala po talaga.
Meron tayong ano, meron tayong, wait lang nga, tingnan ko muna sa YouTube.
Actually, recently lang po ako dito.
Meron tayong post dyan eh.
Opo.
Oh, meron tayong post sa ano sa YouTube. Oo. Na about sa infested ang area.
Okay.
Wait lang, trace ko muna ha.
Mm-hmm.
Trace ko muna yung infested. Oh, what if infested yung area? Okay. Infested. I-search mo sa ano te? Sa YouTube yung eto, mga kailangan gawin pag nalamang infested na ang isang area.
Sa YouTube po? Okay, susundan ko lang po yan. Meron naman siguro pong mga instruction dyan kung paano gagawin yung pag-deliverance ng isang lugar or opo.
Yes. Oh.
And then, okay na po yan. So ako na pong mag-search sa YouTube. And then, ito po yung pangalawang question ko. Sure, thank you. I'm so sorry because I'm in my work. Yeah, okay. Okay. Have a good day. Sorry, sorry. Yung pangalawang tanong, since meron na po akong Blessed Sacraments, and then, paano po kung halimbawa, since mga workers po kami, ano, so meron po, minsan may mga nararamdaman. So, ako po, ginagamit ko talaga yun like oil. Kung may mga masakit ako sa aking katawan, and then iniinom ko din yung blessed water. Minsan gusto ko rin po siyang i-share or ipagamit dun sa kasama ko. Pero hindi ko pa alam kasi narinig ko na yan dito minsan na baka magkaroon po ng reaksyon. Yun po ang minsan parang ayaw kong ipagamit sa kanila yung blessed sacraments.
Okay, pwede nyo po i-share sa kanila pero bigyan mo sila ng warning na sumunod muna sa cares, yung confession para ma-spiritually prepared naman sana sila. Para at least, oh, para maging effective naman yung ano yung sacramentals.
Oh. Oh.
Yan po.
Oo po, okay. Sige po. Yun lang po ang concern ko kasi natatakot lang po ako na siyempre tayo pong mga Pilipino, no, meron po tayong malasakit sa ating kapwa na kung meron po tayong nakikita na kapwa natin na nakakaramdam ng sakit and then meron naman po tayong alam na pwedeng i-share po natin sa kanila. But then yun po yung parang naaalangan ako, nagkakaroon po ako ng hesitation na gamitin ko sa kanila yung Blessed Sacraments kasi yun nga po na baka magkaroon ng reaction sa kanila na hindi maganda. Pero okay na po yun, very clear na po sa akin. Maraming maraming salamat po, bro, and sa inyong lahat, sa mga nakikinig po ng Punto por Punto. Maraming maraming salamat.